Hello guys. Good evening. Makinig mas Papa. Magandang gabi po sa inyong lahat. At bukas ay aalis kami at mag-rides kami ng mama ni Kyle, ng asawa ko. At si Baby Kyle ay iiwan lang namin mga idol dito sa bahay. Ang magbabantay ay ang ate Charlie niya, yung pinsan niya. Malaki na, 17 years old na po mga idol. So yan na po, maraming salamat at abangan nyo ang biyahe namin bukas mga idol. Pasensya na sa background namin, no.
Good morning guys! Ngayong umaga pala ay magra-rides kami papuntang Mount Banahaw. Dahil ngayon ay anong petsa ngayon?
18.
18, 17?
Ah, 7.
17. Friday. So yung mga kasama ko ay bali ano lang kami mag-rides. Lima, tatlong motor, yung isa may OBR, yung isa doon na kami magkita sa ano sa Pagsangan.
18. Tama ako, 18, no?
18 na pala. April 18. So, kita-kits tayo doon mamaya mga guys. Mga ka-DKRC, shout out sa inyong lahat. Ma'am Shiliti, Ma'am si Jinmer, Founder, Pops Andy, Pops Samuel, Pops Joel Blanco. Ayan. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga kasama, sa lahat ng DKRC family ng Capiz Chapter. Yun. Oh, relax muna kami. Ang nangyari, iba yung napuntahan namin na way. So iikot pa kami ng Dolores Quezon bago kami makaakyat sa bundok na yan. So ang gagawin namin, pupunta kami ngayon ng Taytay Falls. So kahit mainit pero maramdaman mo yung hangin na malamig. Oo. So ipasa ko to para makita nyo yung rides namin today. Pero maraming mga dinaanan namin maganda bago kami nakarating sa lugar na to. Napakaganda. Hello mga idol, dito kami ngayon sa Mount Banahaw. Ang nangyari, iba yung daan namin. Doon pala to sa dapat sa Dolores Quezon ang daan namin. Yung may gruto dyan. So iba yung way ang daanan namin. So hindi namin maakyat ngayon. At yan naman ang aking kasama, si Ma'am si Arlene at si Pops Alex.
Yan na yung Mount Banahaw mga idol.
Dito sa unahan.
Kaya lang taniman dito ng kamatis.
Masyado maingay, may nagdadasal sila.
Yan. Napakaganda. Shout out sa lahat ng mga kasama namin, mga kapamilya namin sa DKRC. Sana may next time na magkabanding tayo ulit, pero kahit lima lang kami, pero ramdam namin yung happiness. <laughs> Oh, Ma'am si Arlene, oh.
Yung daan na yun.
Nag-enjoy ka naman, Ma'am si Arlene. Kahit hindi natin natuntun yung daan papunta dyan.
Yung ulap. Grabe yung ulap talagang doon.
Hindi narinig. <laughs>
Sa daan talaga mismo doon.
Pero mahaba pa naman ang oras namin, maaga pa naman. So doon muna kami sa Taytay Falls mga guys. So mga idol, pupunta kami ng Taytay Falls. Kasi naligaw pala kami ng daan.
Ng daan. <laughs> Mali yung way sa ganun.
Hindi kami naligaw kasi andyan yung Mount Banahaw. Pero naligaw sa daan kung saan yung daan paakyat dyan.
Kabila talaga.
Pero ito, part na po ito siya ng, paana na po ito siya ng Mount Banahaw. Paana ng bundok. Kaya lang yung grotto ay sa Dolores Quezon pa po daw yun. So pupunta muna kami ng Taytay Falls mga idol. Mag-explore muna kami doon at ipakita sa inyo ang beauty ng Taytay Falls. Oh.
Ganda ng mga bulak.
At maraming mga halaman dito mga idol.
Okay na ano.
Oh. Oh.
Yellow. Orange.
Hindi na kami magagamit ito ng Waze. Kanina, hindi ko lang napakita. Yan oh, pababa na to. Hindi ko lang napakita yung ano, yung pagpunta dito kasi itong ginagamit kong pag-video ngayon, ginagamit ko naman siya ng pag-Waze para makarating dito. Pero yung sa purpose sana namin doon sa grotto ay iba pala. Titingnan mo lang to, parang hindi pa akyat. Pero oh, dadaanan.
Ay, mali mo na yun.
Oh, grabe yung mga halaman mga idol. Kuna na lock to. Ang problema kaya walang engine brake. Kailangan parang rangin bago magka-engine brake. Ipit tuloy ang preno. Pupunta kami ng Taytay Falls mga idol. At ito nga po ang daan, nakaka-amaze. Nakaka-amaze dahil yung pakiramdam mo talaga ay kaka-excite sa feelings at yung parang happy happy ka. Kaya lang itong amoy ng mga halaman na yan mga idol.
Kaya nata mabaho.
Medyo hindi kaya-aya siguro ang amoy. Iba yung amoy niya. Pero maganda sa tingnan. Parang trumpita yung bulaklak na yun.
Ito lang siguro yung naamoy na.
Kaya nga.
Grabe. Ang ganda ng mga bahay dito. Kahit sobrang layo.
Sana malapit na yung Taytay Falls dito.
Malapit na lang ba yun?
Kulang at. Pero kahit hindi kami na makaakyat dyan na, ngayon mga idol, kitang-kita na namin yung Mount Banahaw.
Dahan-dahan malalim
Dito na talaga kami sa paanan ng Mount Banahaw. Yung mga pitsay ang tataba.
Mga puno ng niyog.
Ang dami mga pitsay oh. Wow, sariwa. Shout out sa mga farmers. Pero madulas ang daan, bagalan ang pagpapatakbo.
Mababa lang naman Dahil yan
May mga yung dinaanan pa talaga namin kanina mga idol bago kami makarating dito ay 30 ang kilo pipino. Mura dito. Kasi nga andito tayo sa bukid. Daming mga taniman ng sili.
yung Taytay Falls.
Oo, yan. Yung mga halaman na yan parang trumpita sa gilid. I love Taytay Falls. Ah, so it means we are already near a Taytay Falls because I saw already a signage over there. It's so amazing that I go this kind of a place. Hehe. Pasensya na kayo sa English ko mga idol ha. I try to speak in English mga idol so that no, foreigners I can understand me. You can understand me because not all viewers are Filipino. Nako, super traffic. Dito na siguro ang parking area. Dito na po ba yung Taytay Falls?
Papaayos po ha.
Dito na po ba yung Taytay Falls?
Ha? Opo. Taytay Falls.
Opo.
Taytay Falls po.
Opo. Magkano yung parking?
20 lang po.
Oh, sa pupunta pala dito mga idol, 20 pesos lang po yung parking.
Balagbag nyo na lang din, sir.
Parking fee. Ilang minuto yung lakad papunta doon, sir?
Pag mula dito, sir, siguro mga 15 minutes. Kasi dadaan pa po kayo sa barangay. Eh. Mag-entrance po kayo.
Magkano yung entrance?
50 pesos po per head.
Ah, okay.
Sir, pag ganito na lang, sir. Oh. Pag ano. Para hindi po kayo Ha?
Kasama na yon pag maligo. Kasama na yon pag maligo. Entrance pa lang yon.
Entrance lang. Kasama na po yun.
Ay, sa ligo. Oh, 50 pesos lang mga idol, kasama na yung ligo. Pag kotse, magkano yung parking, sir?
Ha? Sir, pag hindi kaya, ano nyo na lang.
Oh, bigat kasi nito i-atras. Yung.
Center nyo, sir, pag ano. Ah, sir.
Okay na, okay na yan, side stand. So, dito na kami.
Uy.
At, syempre, maliligo kami. So, cut ko lang. I-play ko lang ulit pag papunta na kami doon mga idol sa falls. Pero dito, yung mga motor, 20 pesos. Yung sa kotse, magkano yung ano, parking?
Hindi ko po alam eh.
Ah, So pupunta kami ng barangay mga idol para magpa-register doon. So 50 pesos daw ang bayad. So mamaya ulit. So ayan mga idol, naglalakad na kami papunta sa barangay. At medyo nga nagka-traffic ngayon kasi
Dami sigurong tao dyan.
punuan, oh, marami talaga.
Ano man puno na yung mga ano. <laughs> Wala tayong paglagyan.
Oh, siksika na yung parking dito. Kasi nakapila na yung mga sasakyan, oh. Oh, wala nang galawan. Hayaan mo na,
Wala tayo nakadala ng ano, pambansa. Yung lagayan ng basa.
maganda.
Akala nakadala tayo ng plastic.
Okay lang yan, bahala na, basa.
Baka may bilihan dyan.
Oh, hindi man kami makaakyat. Pero mamaya, aakyat kami.
Sabi niya kagabi, wala na mabilihan.
So, hindi ko lang, saan po ang barangay dito? Ayan. Doon na lang ako sa unahan magtanong kay may nakalagay ng entrance. So ngayon, lakad-lakad muna kami. Op, ayun na guys, tapos na kami sa barangay, nagkuha ng ticket. At dito na si Pops Rizal, si Ma'am si Arlene, si Pops Alex, at pababa na kami ng Taytay Falls. At makikita natin yung mga puno na nagsisilakihan, kagaya ng mga mapanood natin sa Tarzan. Ayan o. Ayan o. May baging. At medyo traffic-traffic lang to guys. <laughs>
Akala ko sa EDSA lang traffic.
Nagprosesyon papunta sa falls.
Dito rin pala.
Oh, grabe, bangin. Doon sana tayo, doon sana kami sa Mount Banahaw na yan mga idol. Aakyat sana kami. Kaya lang iba yung way.
Guys, traffic.
Ito sana, yun sana namin balak na pagkatapos umakyat doon.
EDSA lang may traffic. Pati dito sa Taytay pala traffic oh.
Hindi ako makakaakyat ng walang hawak. Hindi ako makakaakyat.
Oh, di ba? So cut ko muna kasi traffic talaga. Pap, traffic talaga ang way papuntang ano, yung Ortigas Avenue. <laughs> Oh. Yung pababa, oh, di ba? <laughs>
Isipin nag-alay lahat tayo sa Antipolo.
Pababa, paakyat.
So, sigurado wala nang bakante doon kasi nag-akyat na yung iba. Na, wala na daw talaga eh. Kunin natin yung 50. <laughs> Tayuan na lang daw kami nito sa falls.
Ay siyempre malawak yan. Hanggang sa dagat yan eh, yung falls na yan.
Makarating tayo doon para magkaroon ng space.
Paakyat tayo doon sa unahan. Grabe mga guys.
Sa mga, huwag niyo patayin tubig sa taas ha. Maliligo pa kami.
Parang park din pala yan kasi may daanan dyan, oh.
Oo. Oo, pag ganun-ganon ano.
Oh, di ba? Oh, pababa pa yan, oh. So, may bakante pa doon?
Meron pa.
<laughs>
Konti.
Konti. <laughs>
Lakayat tepe.
Okay.
Hindi na sa baba.
Una-una na yung asawa ko. Ang sakit na ng kamay ko mga guys. Oh. So, mararamdaman mo talaga yung sarap ng simoy ng hangin dito mga idol. Malamig.
Malamig, pero
Pero pag sa Metro Manila to, sigurado mga ganitong oras ay sobrang init na. Mainit daw. Pero kami nilamigan mga idol. So, ang sabi nila doon dahil magkakasalubong daw, so mga 10 to 15 minutes. So titingnan natin, walang cut to. Forward na lang natin. Naririnig ko na yung ingay ng ilog mga idol. Wow. Lakad-lakad. Laki ng fern oh. Yan yung fern na giant fern. Kalaki. Giant pako.
Nagbablog kanina, nasa unahan nyo. Nagkasama kayo doon sa vlog kanina. Naka-Europe na tayo.
Yung nakita ko, Reggie.
Ano?
Yan, si Kuya, nagbibideo live yan. Shout out!
Wala tayong signal kaya video lang tayo. <laughs> Hey!
Eh! Shout out nga pala sa mga kolokoy ka.
Marami kami. Mga 15 minutes daw to. Pero baka hindi lang 15 minutes to. Baka 14 and 59.
Yobe, alam mo na dadaanan mo ha.
Gabi pa kayo baligaw pa mamaya ha.
Kuya, nagbablog.
Pare, huwag ka.
Kakaamis yung lugar.
Baka mamaya rin mawala.
La la la.
Puno.
Patay.
Iwanan na ako na sa ko.
Baka ano lang sadya.
Sumilip lang siguro.
Parang gagawin natin.
Tingnan lang. Nagpinitin sila paket pababa.
Mamaya kung may oras pa guys, akit kami doon sa bundok. Ikot kami ng Oh. Ouch. Ipit na yung kamay ko. So yun. Iwan na ako ng mga kasama ko. Bahala na maiwan basta may video. Oh. Shout out sa mga hindi sumama. 5 lang kami. At pag makita nyo to mga idol, ay ma-miss kayo at sobrang yung nakakatanggal ng stress. Ha. Yan po yung mga paligid. Uwi na sila, nilalamig na sila. Yan yung sinasabi ko na parang fern talaga siya. Fern siguro yan, giant fern. Kasi yan oh, pareho talaga oh. Oh, giant fern. Oh. Kalaki ng puno. Kagandahan dito, wala kasing nag-abuso sa kalikasan dito kasi protected area po siya. Oh. Yan po yung Mount Banahaw. Napakataas. At may butas. Oh, grabe, pwede ka nga maligo dyan oh. May tubig oh. Kas ng agos. Ang linaw pa.
Oh, baka may matapilok. Sila lang ano, naglagay ng
Oh.
lang iya.
Oh. Yan, marami. Yung asawa ko. At yung kasama kong iba ay nandoon na sila. So, okay, sabay-sabay lang ako dito. Oh. Picture muna.
Patag naman siya. In fairness.
Oh. Picture. Grabe. At dito sa kabilang gilid.
Medyo malayo-layo nga yung lakaran, pero maganda yung lakaran mo dito mga idol. Maganda dito magkaroon ng shooting. Oh. Itong Taytay Falls nito kasi ganda rin ang daanan. Oh.
Ikaw magiging Shokoy.
Laki din ng mga puno. Oh.
Andre!
Siguro hindi na kami magtatagal gaano dyan. Or depende sa sitwasyon. Oh. Pababa pa talaga. Naku, ang lalim pa. Walang space pero pwede ka dyan maligo doon sa nakikita ko. Hindi lang makita sa video kasi malalim yung bangin. Na ang ilog. Ayan na. Ayan na.
Ano, madam?
Ano, naghahanap na kayo ng tent?
Hinihintay namin kayo.
Maghanap na kayo. Pwede naman bayadan pag nandun na ako.
Hinihintay pa na. Sabi nga, di ba, first papers muna.
Papers.
Ang ganda.
Hindi nga, pwede naman sabihin, hintayin lang yung kasama natin.
At nakita ko na nga dito, may hanging bridge din dito. Ayun o, may hanging bridge. Ayun o, may hanging bridge. Ah, maraming space. Pag pupunta kayo dito, walang dapat ipag-alala.
Yan, ganyan.
Oplan Semana Santa.
Crowded na po sa unahan, overcrowded na po. Dito na lang tayo makakapwesto sa baba. Babalik lang din po kayo.
Oh, babalik lang, wag na doon sa unahan dahil marami na.
Pwede po tayo mag-sightseeing sa unahan, sir.
Ah, sige po. Hanapin ko lang na dito na. Dito ko na hindi makikita yung mga kasama ko.
Ito na po tayo, enjoy lang po.
Dahil maraming tao.
Overcrowded na po tayo sa unahan. Dito na lang tayo makakapwesto. Malawak pa po dito. Yung mga unang dumating, ma'am.
O, dito na lang sa kanal. Pwede. Grabe talaga mga idol. Na-develop na develop talaga tong lugar na to. Malaking tulong ito sa mga lokal dito.
Sa ilalim, bukas na lang sa ilalim ko, no?
Hello guys, andito na ako at kanina kaya ako nahuli kasi napunit yung lagayan ko ng tubig, pero andito na ako ngayon. Papakita ko na sa inyo yung ganda ng Taytay Falls. Yun oh. Dito na ako sa Taytay Falls. Yan oh, kita nyo naman yan. Napakaraming mga tao. Pero pupunta ako doon sa pinakamalapit. Vlog ko muna. Yan.
Yung Adidas.
At ayan na yung mga kasama ko. Hindi man kami nakaakyat pero nakababa kami. <laughs> Yan, nandito na kami. Hindi pa naka-change outfit. Oh. Ang daming tao ngayong araw na to. Pero kahit saan ka magpwesto dito, maganda kasi yung tubig, ay yung paa ko nabasa sa tubig, ano. Bali, naramdaman ko talaga yung lamig na, sing lamig ng yelo. Yun. At nandito na kami. Kanina naligo na ako at sila naman ang naliligo ngayon. Hindi na ako lalapit, baka ma-slide ako, sira yung cellphone ko. Ganda ng view dito. Thumbnail. Ah.